Right hand ako eh. Ay, hawa. Ah. Nawa! Tama lang ba haba?
Tama lang. Ganito mga babae sa probinsya. Tagasibak ng kahoy.
Ito.
Oh. Yan.
Ay, bilat ko ba ito? Tama na yan.
Tama na yan.
Ito yung camera. Linaw. Sa akin to. Ito yung kay Insan. Ano. Oh. Tignan mo. Ito yung kay Melvin. Ito yung sa akin. Anong mas ano?
Yung iPhone.
Itong sa kanya, itong sa akin.
Mas Maliwanag.
Maliwanag to. Ito colored.
Kaya yun, mas colored.
Ah.
Maliwanag lang to yung ano. Ay!
Ikaw. O, buksan mo nga! Buksan mo. <laughs> Kakao. Buksan mo. Wow! Nagpaalam ka sa may-ari? Ay, sa puno.
Sa puno lang. Sa puno lang. Walang may-ari.
Buksan mo.
Yes.
Don't get away. Donut, donut, donut.
Donut. Ay, asan yung donut?
Donut. Donut.
Donut. Where's donut?
Wait, Where's your butt?
Yeah?
What is your butt?
Ano yung butas? Butas na nga.